Live.
Sugal. <laughs> Magabit na iyang tawo yung pusoy. <laughs> Lagot ka gidason.
Oh. Wala mo.
Dos lang mo taya.
Ano, dos lang super. Ano araw akong tayo?
Tapos dapat wala taya, wala kwarta nga makita.
Magkano ba yun?
Gani.
Chips lang.
Magkano ba yun?
Umpisa na.
Conscious ka gid masyado.
Hindi na lang to kung makita.
Si Manang na lang dapat ta masiting sa imbara. <laughs>
Ano na ba?
T K.
Kita mo talaga yung siting niya. Ted, kalo istorya ka man, koy.
Ari gabay ko.
Concentrate.
Concentrate siya.
Tapos na ako bara.
Oo, ano yung barabay.
Wala respect, no?
Wala.
Tapon lang to.
Ah, ba meron?
Ayoko na niya.
Mayroon respect is kagabi.
Mm.
Kainis ng respect is.
It's
Straight to pair pa.
hmm? Straight two pairs. Ay, panalo yata yan. Talo dalawa. Talo to.
Ano?
Panalo si Joy. Two pairs pala.
Mm, Quatro lang to, kuya.
Pair.
Pair. Wala ako. Queen kay Meg.
One pair na ako.
Red pair. Black pair. Wala.
Wala. Dos.
<laughs> Dos.
<laughs>
Ba?
Ah, dahil.
Mm.
Mm.
Ano?
Saan yung phone? Ay, ito pala.
Kita ko, hindi ako ko na.
Hindi, ah, makita. Wala, wala na ganun. May nakita ko.
<laughs>
Shit eh.
Ipakita mo dapat sa ano sa camera ang imo ano ganyan.
Top card.
Top, hindi ang, ang oo. Top card na mag Oo.
Ginambal ko man gago.
Pero dapat ipakita mo sa ano. Siyempre, dapat para build credibility. <laughs>
Nakita mo.
Lagi niya tulok ni Kuya.
Di ba hindi makita?
Basi. Basi madula.
<laughs> Tapos wala man bala may mga malantaw. Lima kabilog.
Di ba sa to, nag-stream-stream ka man sa kung ano-ano.
Saan na?
Lock, kuya.
Bo? Pare naman. Lock na yan. Isa plus.
Ay, puta.
Alam niya tulok.
Ay.
Ah, dako, dako lang memory sa mo phone.
Okay, wala ka man na nagamit.
Wala picture.
Ano ni? Lock. Double. Quatro man lang niya.
Katro. Three.
Ganda to.
Isa ni.
Sarap itapon. Pusoy ako.
Pusoy.
Tama.
Ah, she's on pair.
Mm, straight one pair.
Talo. Classes, two pairs.
Mm. Asking.
Hindi ako mapupus anyway.
Ah, asking ala.
Black pair, Q.
Ay, queen. Di sana ako na.
Red pair, Jack. Nagsimula sa pasunyap, sunyap. Masih walang taya.
Pantayan ko.
Alam mo yun. Ay, nasan pala yung ano ko? Or,
Di wala man ma-record.
yun na.
Okay lang.
Kita ko lang si Kuya. Hindi na din sa ka-focus sa iya, ano, sa hampang.
It's okay.
Di wala man.
May ano, may chips oh. Sabihin ko, nagbingo ka mo.
Sakto, di ka. Tres. Nakita, Meg.
Ano?
Sa camera, tres.
Nakita mo?
Wala ka ba, lo?
Ay, ikaw kabalo. Ikaw na yung gaano kag. <laughs> Ikaw nang ga. <laughs> Gina-record ka. <laughs> Wala sila ga dinaya ni Sao. <laughs>
Gina, duman pang sinuno. Dahil nagpuli na nung sa.
May brasa.
Oh.
Lock.
Ay?
Ay, bawi agad ah.
Mm. Buti na lang.
Ba't hindi ako naglalak? Lock jo.
Sakit naman to. Basang lakas sinuno, garay.
Siguro eh.
Sabay tayo, Joy.
Ay?
Diyos ko.
Para sila lock ko.
Sumabay.
Lak, lak, lak.
Black pair, queen.
Red sa kon.
Ano yung may?
Ay ko.
Nibyo?
Mm.
Red Nibyo?
Ay, hindi.
<laughs>
Sado.
Tulo ka na yun. Ten lang. <laughs> Mali nga tres ang nag...
Double pay.
<laughs> Sa lahat ng tres sa atin ang pumunta.
Oh!
Sado.
Taya, taya, mare. Na, wala. Hindi pa pinagbigyan si Joy.
Pretty.
Mm.
<clears throat> May, may ano din ako, mayroong, ano nga?
May vlog ka man.
Hindi ah. May ano ganun yung tawag. Ay, hindi pala ako makapaglaro dito.
Sa ano?
Sa Bet Betty, dapat sa Ontario ako.
Saan tayo?
Dapat kung antari, antari lang.
Hindi, may location tracker. Ginatrack niya yung location ko. Hindi ka na sa Ontario, hindi ka makapaglaro.
Mm. Ocho.
May global kayo.
Totoo nga talaga yung sinabi ni Kuya Carl.
Pila na mo?
Na ano?
Ha?
Pila na mo nagdog?
Ano naman, hindi man daog. Kuhan ba? Parang lagi mag kukuan. Magbobonus. Kakailang spin ko nag-bonus agad. Pang-apat ata to.
Ano yung ginampang? Sweet Bonanza.
Hindi, Buffalo King daw siya.
Sweet Bonanza man migay.
Hmm, nakita ko lang. Pero way ko gampang Sweet Bonanza. Dugi na malas ko dahil.
Kaso <laughs> may kamay lima. Uy. Cut mo.
No.
Sayang. C D.
Isa. Straight two pairs. Bo. Por alas kami sa babaw.
Wala.
Pull. Biyak. Me.
Process.
Six, two pairs. Pusoy si Joy. Panalo si Mig. Talo dito sa sampu na ako dyan.
Five pairs.
Ay, panalo pala to si Mig.
Five pairs.
Quatro lang eh.
Pulo na da, Marie.
Oh.
Black pair, red pair.
Black pair alas.
Red pair, nueve ba?
Maybe.
Penalty ka. Ayan.